Magandang buhay sa ating lahat. Narito naman tayo sa Faith On, Pinili at Inilaan, ang kapulisan bilang kaloob ng Diyos. Look closer, God's greatest gifts are not always easy to spot. They don't always come wrapped in comfort. Sometimes they come as challenges, sacrifices, and responsibilities that shape us into who we are meant to be. Gaya ng ating kapulisan, sila ay pinili at inilaan, hindi dahil sa perpekto sila, kundi dahil sa puso nilang handang magsakripisyo para sa kapakanan ng nakararami. Sa mundong puno ng gulo at kawalang katiyakan, sila ang mga nilalagay ng Diyos sa harapan upang magbantay, magligtas at maging instrumento ng kaayusan. Ang tunay na regalo ay yung binabago ang ating pananaw, tulad ng tahimik na sakripisyo ng ating kapulisan. Di man trending sa Facebook o sa mga vloggers, sila'y paalala ng patuloy na pagkilos ng Diyos para sa ating kapayapaan. Kaya sa bawat alagad ng batas ng may pusong naglilingkod, salamat. Hindi kayo aksidente. Kayo'y pinili, kayo'y inilaan, kayo'y kaloob ng Diyos. Sa panghuli, samahan ninyo po ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa mga lingkod bayang inyong pinili. Patatagin mo sila, ingatan sa tungkulin at puspusin ng pag-ibig at katarungan. Gawin mo po silang liwanag sa gitna ng hamon ng panahon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.